Nang luod na bakas ginoo kay murag tanaw ni mong murag wala na ipadulungan ng imuhang kinabuhi. Amo na ito pag karon sa itong daily devotional. Welcome gihapon sa paglaom online ministry. Ako gihapon ni si Pastor Janine Carges. Atong verse karong buntaga dinita sa Philippians 1.6 Being confident of this very thing that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Ang ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Nabay na itabo ka sa si mong kinabuhi nga dako kayong pagsulay, dako kayong unos. Nagkagubot na bang kahimtang sa si mong kinabuhi, no? Doon na ba'y problema nga nagsunod-sunod? Or siguro doon na ba'y problema nga wala agad na hangtod karon. ron? Naadbot ba sa point nga ni question na kasginoo ginoo nga murabag? Doon na pa ba'y ginoo? Doon na pa ba'y nagpakabana nimo? Siguro nangutana ka nga nung murag wala sa naminaw sa hang mga prayers. Or hapit na baka ka, may give up. Higalaig suon ayaw o give up. It doesn't mean wala answer ang gino, wala na nagpasabot nga wala na siya naglihok. Na mga times sa atong life nga silent lang siya, naalang siya sa likod sa eksena sa atong kinabuhi. Pero hinumdumi, as long as na kay personal nga relationship na sa Dios pinagi kay Christ, dilig yung kapasagdan sa atong buhing Dios o gamahan sa langit. Na so, ang verse katong gibasa, sinulat ni Apostle Paul, yung si Paulo, being confident. So yung siya confident ta, sure gita nini. Kung sa man, sa asang butang tamay mong sure. confident of this very thing that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ Si Paul nag ingon ni mo din niyo unse gisugdan sa Dios si mong kinabuhi, humanon niya na hangtod sa adlaw nga balik si Jesus Christ the moment nga gi receive ni mo si Christ as your Savior dito na bago ang story na si mong life especially si mong spiritual life dito nag ang ang trabaho si mong kinabuhi So tanang gisugdan sa ginoo si mong kinabuhi, iyan ang humanon. Na siya process diha para ma-perform niya ang yang maayong nga plano si mong kinabuhi. O hangtod na inigbalik ni Christ. So karon wala pa man ginibalik si Christ. So hangtod karon nagsipa, nag-process, sige paglihok ang ginoo si mong kinabuhi. Na siguro nangutan na kang ano laging murag wala may pagpakaba ang Diyos na ako. Na umura lang na siya galig suon. time sa itong life nga murag dili na tumafil ang presence sa ginoo pero mura lang. Pero likod sa eksena naglihok ang ginoo Wala siya pagsulay nga gitugot ni Nga dili ni mo kayang pasanon So nga nung gitugutan niya Nga masakitan ka, mahutdan ka O nga mafeel ni mo sa nga morag mabugatan ka Yun know, sa itugot na sa ginoo Para tudluan kag lesson Matransform imuhang kinabuhi Part biya na sa mission sa Ginoo, particularly ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Gusto niyang i-transform ka, baguhon ka. Ug kana nga pag-process sa Ginoo sa imong kinabuhi hangtod na inigbalik ni Christ. So hangtod karon sig process ang Ginoo sa imo ha aron ibalik sa atong Ginoo mahimong mature ug hamtong ka mo sa Dios. So para na sa imong maayo nga katuyuan. Hinom dumi dili sa tanang higayon nata sa ubos. Napoy panahon nga birahon ta sa gino pataas, moangkon ug modawat na puta sa mga langit to diyang pagpanalangin. Pailob lang sa part na sa process nga gi-workout sa gino si mo kinabuhi. Pero dumi puhon mo labay ra gyapon ka diha. Puhon mo level up ka. Puhon mo mature ka. Puhon mahimo kang productive, may mukhang fruitful. One day, makagraduate yung mga anak sa pag -skwela. One day, makita kang nindot ka trabaho. One day, hawaason mo si sa ginumay sa may kahimtang. Basta pabili na sa pagsalig o pagampo o pagpangalagad sa ato ang kinuo. Hinumdumi, wala pa siya na human sa imuhang kinabuhi. Dagan pa siya mayong plano nga buhaton para nimo. Ang ginoo magapanalangin diha kanimo magampo ta. Ginoo salamat sa pulong imong e gi-remind karon buntaga. Unsa Lord ka precious among life? unsa mini mo gino ka pinangga nga ay amahan likod sa pagduha-duha og pagquestions ni mo Lord nara hapon ka wala day ka nagkulang gino sa mong kinabuhi thank you Lord gahantod karon Lord gina ni mo among life pamatuod ni Ginoo nga wala gid miniyo pasagdi nga sahay kinahanglan mini pasakitan Lord para magcut on mas mo mature me nga magtotoo diha kanimo pasaylo ami amahan nining mga salaang nga among nabuhat in Jesus name amen and amen